Good morning! Ayan, ipapakita ko na po sa inyo ngayon ang aking tinanim na mga pechay sa plastic bottles. Ito na po ang development, malalaki na at pwede na talagang i-harvest. So, kung meron po kayong mga plastic bottles dyan, ng Coke, ng Sprite, ng Pepsi, pwede nyo pong taniman. Huwag nyo pong itatapon. Mapapakinabangan nyo pa talaga yan. O, 'di ba? Tapos, ang kagandahan nito ay nakakatulong pa kayo sa environment kasi ang mga plastics na ito ay hindi yan nabubulok. O, so kaya wag nating itatapon. Pwede natin pong gamitin. I-reuse natin, i-recycle natin para po tayo din ay makatulong sa ating environment. Ayan. So, sa mga susunod na araw, pwede ko na po itong i-harvest. Actually, ngayon pwede ko na itong i-harvest. Yan o, pero ang ganda pa lang <laughs> talagang tingnan. Sobrang nakakatuwa kapag ganito ang iyong mga pananim. Ang lusog, oh. 'Diba? So, ayan, kung mahilig din po kayo sa gardening, pwede pong paki-follow or subscribe to my channel. Thank you very much and have a blessed Sunday, everyone. Bye-bye.